Today's video guys, tayo po ay kakain ng almusal. Ang almusalin po natin ay isang masarap na oh, for early morning na gusto nyong kainin. So yan. So samahan ninyo ako at tayo po ay makmukbang ng ating aalmusalin at ipapakita ko sa inyo in just a few minutes. So ngayon guys, yan. Yan ang ating almusal for today. Uh, salad na ano, talbos ng kamote, sibuyas, ayan. Alam na natin yan. Filipino food with my coffee and honey. Isang, bang isang ano ng, I don't know this kind of fish, pero masarap. Para siyang tilapia na naghalong bangus, ganon. And then, ito, for the first time ko to kainin guys. Ano pagsawsawan, ano sinasabi na pinakurat daw guys. Pinakurat, look. Sabi nila guys, pinakurat. Ayan. O, nandiyan na pa yung price. Magkano yung price niyan? It's for four point five zero dollars. Ayan. Sabi, sabi natin five, five dollars. Ayan, with my rice. So, ayan. Hindi ko na, <laughs> hindi ko na kaya guys. Kain na tayo. Samahan nyo na ako ah. Hello guys! Kain, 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 kain na tayo. Madam Hayete. Yan. Good morning. Yan. All over the world. Um, bale, umaga dito. It's nine. <laughs> Late na ako. Uh, breakfast. Ayan. Thank you, Lord, the food. Bless, O Lord, ang aming pagkain, pagkain, ang aking pagkain ngayong araw na ito. Amen. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ayan. Kain tayo, guys. Katulad yung sinabi ko kanina. Hmm. Kamote. Mm. <clears throat> Sarap. Isda. Tikman natin itong pinakurat. Kung masarap itong pinakurat. No idea. Mm. Okay. Okay lang. Suka lang siya. Pero maanghang.
<clears throat> Talagang pag magkamay talaga hindi ko, yung iba, napapanood ko sa, sa ibang mga nagmumukbang. Yung isang camera talaga gumagalaw. Pero hindi ko kaya yun. Mas gusto ko to. Hindi ko, hindi ko ka-taste yung pinakurat. <clears throat> So may bisita na lang ako. Mm. Kamuting dahon lang, buhay na, buhay na ako. Mm.
Yung mga ano, grabe naman yung ibang nagmumukbang, yung mga nagkakamay. Hindi naman sa ano. Pero grabe sila ha. Sometimes it's not, it's not unusual na gaga yung ganun ang pagkain ng mag ano, mag, um, tawag ito, magkamay. Parang hindi siya, hindi siya ano ba? I mean, appropriate na <laughs> ganun yung pagdakmal mo ng kanin. <laughs> Pero kanya-kanyang trip sabi nga nila. But for me, like, like mm, yung ito parang dami-dami. Dapat konti lang talaga. Pero konti lang naman talaga. Pero gano'n naman talaga yun, hindi ganun. <laughs> Ganito, ganito naman talaga ang pag ano, sa amin na ganyan. Hindi na. Mm. And it puts all in your mouth. Not like, ganun. <gasps> Oh my God. Definitely hindi naman ganun talaga. Pag kumain ka. Mm. Ganun. Mm. <laughs> Nasabi ko lang yung guys. Guys. <laughs> Ik, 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 ik. Mm. So, parang naku-curious lang ako <laughs> sa mga ibang overrated magmukbang. Uh, overrated mag mm, magkamay.
Pasensya na kayo guys. Madali akong nabubusog. Maybe because of my condition. Diba? Ano naman. May sakit si Madam Hayete. Madali akong nabubusog ngayon. Hindi tulad ng dati na. So, pero kahit papaano, gusto ko pa rin mag-share habang kumakain ba. Hmm. Hmm. Sarap talaga ng ano, salad kong ano, talbos ng kamote guys. Mas gusto ko pa to kasi yung isda ko na tignan nyo. <laughs> You know? Pero siguro talaga, may mga ganong tao talagang kumain ba. Yung, tapos yung, <laughs> ganon, Diyos ko. Alam niyo, mahilig naman akong, ay, mukbangers naman tayo. Pero, pinipili ko na lang yung pinapanood ko. Kasi iba, yung iba, I'm sorry to say, ha, yung iba, hindi rin na akong panoorin yung mga ibang nagmumukbang. Kasi they will, they will, they will thought na pag gawin nila yung mga ganun, ano siya, ano siya, magba-viral. Pero tignan mo yung views nila, parang tayo lang. Pati rin sa ano, Facebook, hmm. Sa TikTok. Dami. Tapos pag nabas sila, nagagalit sila. Kasi yung viewers, nagsasabi lang naman ng ano, gagalit sila. Hindi na lang. If you want to be. Kasi, pag pinili mo maging creator ka, <laughs> ganyan ka sa yung social media. <laughs> Alam mo dapat ang protocol dyan. <laughs> Kasi sabay ka din. Ano. Pero wag mong ilathala lahat kung ano ka. Ano.
Kaya, mas gusto ko pang manood na sa mga ibang, instead na galak akong manood sa mga kapwa kong Pilipinong nagmumukbang na may iba. Yun yun ba? Hindi na. Yun ako. Ang pinapanood ko yung simpleng nagmumukbang lang na Pilipino. Kahit, kahit hindi siya viral, kahit hindi siya sikat. Kung nagustuhan ko, yung video niya, paano siya kumain. Na kahit tuyo lang yung ulam niya. Tapos may tatlong kamatis lang. Saka sibuyas, hinangat-ngat niya. Pero maganda siya kumain. Hindi balahura, balahura. Hindi balasubas ba? Hindi um, kadiri, ganun. Okay. Mas gusto ko pang panoorin yung mga ganun. Ayun, wala na. Pilipinas, ang dami. Obra. Ang tatawaan na nga lang ako. Anyway, hindi lang naman sa Pilipinas. Ibang bansa din. Ang Indonesia, Thailand, ganyan din. Mas masahol naman sila sa atin. No? Very much din. Tinatangkilik ko talaga. Yung sa atin pa rin. Lalo yung maliliit lang ang ano, bahay. Hmm. Mm, guys, tapos na tayo. May konti pa tayo natirang bangus. Ay, ano. Saka ito, sa, sa dami niya kanina, ito lang natira. <laughs> Which is, I'm so happy. Otherwise, kailangan ko talaga ito.
Magpakalakas at kain ng kain lang. Pag medyo ano, kain na naman, ganun. Kasi ito lang yung tanging paraan ko para lumakas po ako guys, for my condition. Ayan, so maraming maraming salamat po muli guys sa inyong pagtangkilik at panood sa aking video ngayon, sa ating um, <laughs> pagmumukbang. At sana po eh, hindi po kayo magsasawa um, manood at mag-comment lang po kayo dyan para may shout out ko po kayo guys sa susunod ko pong video. Ito na naman po. Papaalam na naman po inyong lingkod, Madam Hayete. Don't forget to subscribe guys, mag-comment, ganyan. Para po lalo kung may channel naman po kayo, kayo ay papanonoorin ko. Ganun po guys. Okay? Anyway guys, lahat mga nagko-comment po sa akin, pinupuntahan ko po yan. Ay, uh, mga nagko-comment, pinupuntahan ko kung may channel po talaga sila na nanonood din po ako. Okay? Then, maraming salamat po guys. Keep, keep safe and God bless. Bye-bye!